Ayan, so mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayong araw po kami pupunta dun sa aming ano, bagong spot kami mangingisda.
Go, shout out ka muna, go. Shout out.
Tingnan natin doon kung may mahuli tayo.
Hindi ako mag lagi mo personal.
Tara, samahan nyo kami.
Dami pa sila nahuli nung ano? Madami sila nahuli. Sila kidlat.
Ewan ko. Basta yung unang punta nila,
Ha?
eh, nahuli sila, ayun eh.
Ayan, papunta na kami ng Cabuyao. Sa highway. Makapunta kami doon sa aming ano, spot. Ayun, kami nandito na. Ayun, oh. Ito kami sa ayun, kami nandito. Oh. Ayun yung ano, court, tapos yun, may tindahan din naman diyan kung gusto nyo, oh. Pag hapon dito, pag magandang panahon, maraming ano dito, maraming namamasyal. Ayun, oh. Lalim ng ano, lalim ng tubig.
Sabi ko, dala na under ang makina.
<laughs> Lalim ng tubig, oh.
Talaga, doon.
Lalim ng tubig. Ang daming ano, eh. May nagano ng isda rito, hipon. Lalim hanggang dito ang tubig, oh. Ayan, oh, may nag-ano, may namamaril, oh.
Wala nga mo peso doon, may pabilog na, no? Ang daan na sa may Cabuyao. Yung palengke ng Cabuyao.
Ayan, kami lilipat. Ang lalim ng tubig, di makapamingwit. Taas ng tubig, no?
Ito.
Ayan, dito lumipat kami sa ano, pantalan ng Cabuyao, no?
Ayan ang pantalan.
Oo. Ayun na ako, marinig.
Pantalan pala ng Marinig.
Kaya sila naman dito.
Ayan, marami na rin namimingwit, oh. Ayan, oh, maganda rito. May mga karinderya rin, may magpagkainan din, oh. Yan, nandito sa Marinig. Ano, may ano, namimingwit.
Kahit dito ka lang mamimingwit, oh. Ayan, tetesting na, tetesting na, oh. Diyan mo lang ilagay ko, oh. Diyan lang, oh, sa tabi.
Oo nga yun. Mabubugaw nga dito yung pupunta.
Lumusong na, oh. Sumabit. <laughs> Oh. Malaki ko. Yung mga namamaril, saka ano, doon pumunta. Oh, doon sila, oh. Doon na lang siya.
Ayun, oh.
Ayun, kami pauwi na mga ka-MC. Wala kaming ano doon, wala kaming nahuli. Mataas kasi ang ano, mataas ang tubig. Sa medyo malalim, marami namang namimingwit na taga doon pero wala silang nahuli. Kaya lilipat na lang kami o uuwi. Yung kasama namin naiinip na, wala daw nahuli. Ayun, bago kami uuwi mga ka-MC, bago kami diretso sa aming uwian, ang kasama namin dumaan muna dito sa puntod kanyang kamag-anak.
Ayan, naglilinis ng puntod.
Wala namang dalang kandila, magdadamo-damo lang kasi daanan naman namin to, napadaan lang siya bago kami diretso uwi mga ka-MC. Ayan, kami uwi na. Hanggang dito na lang po hanggang sa muli at maraming maraming salamat po sa lahat na nanonood. Maraming salamat po sa lahat na nagsuporta. Bye-bye!